A day in my life as a teenager na tamad pero may pangarap sa buhay. Charot! Hello guys! Welcome back with my another mini vlog!
Ayan nga, 2:00 pa lang ng madaling araw, gising na ako. Halata namang di ka excited niyan. Charis! For today nga guys, samahan nyo si Nica sa first day of school, nakakabakaba. Uy, hindi magiging nonchalant for today's video. Pagbangon ko pa lang, hinanda ko ng mga gagamitin ko. Pinapakita pa nga ni ate mo yung pag-ihi niya. Uy, hindi magiging mapanghi for today. Ayan nga, big, kasabayan ko lang pala magising si nanay. Ewan ko ba kung natulog pa to? Siya lang ata yung lola na madaling araw na natutulog. Di nyo carry, unique ang lola ni Nica. Kakadaldal ko nga, ayan, naghahanda na pala ako ng makakain. Dahil first day of school, magbabaon tayo. Kailangan natin magtipid, guys. Kung naghihintay kayo ng M, totoo yun, gipit tayo ngayon. Eme. Ngayon ko lang naalalang hugasan yung aqua flask ko. Pero nababad ko naman na yan sa mainit na tubig kagabi. Ang mudra nyo nga, ayan, nagsasaing na. Pang dalawang kain na namin yung sinasaing niya. Ngayon ba magluluto tayo ng itlog at nuggets. Hinalinan ko nga pala yung baunan ko ng tubig. Di nyo carry, hindi na makikinom si ate niya sa kaibigan niya. Sunny side up nga pala yung niluto ko sa itlog. Dahil ayoko ng masyadong luto. Feeling ko mas malansa yun para sa ganun din ba kayo? Comment nyo nga down below guys. Pagpasensyaan nyo na pala yung kawali ni Mudra. Ayan mga be, nag-init na rin ako ng tubig pampaligo. Bakit eh, sa tubig pa lang tumaas na yung balahibo ko. Hindi pa man nagre-recitation. Charis! Ayan, say hello sa ating Lola Mudra. Halatang di pa naman natutulog. Charis! Ayan mga te, nilagay ko na nga sa maliit na baunan yung baon ko. Pinili ko talaga yung maliit kasi hindi ko kaya maubos pag madaming kanin. Di nyo carry, diet si ate nyo.
Paano ko ipagkakasya to?
Ayan, ang problema pa nga si ate nyo, Nica, sa pagsalin ng ulam niya. Paano ba naman kasi ang liit ng baunan mo, te?
Ang init.
Ayan, sinalin ko na nga yung paligo ko. At maliligo na ako dahil hindi ko kere pag wala siya. Eme, pag walang mainit na tubig. Ayan lang naman mga ganap sa school or after school. Hindi na rin ako napag-video kasi tinatamad akong kunin yung phone ko or mag-take ng video. Yun lang, see you on my next vlog.
Yun na yun.
Ayan guys, singit ko na pala tong short clip na to. Nagluto lang kami ng prinitong saging dito.
Anong taon yung bata?
Kumakain ba kayo nito? Saging, saba, na prinito. Sarap.